Hey guys, magandang araw sa inyong lahat. At andito pa rin tayo ngayon sa ating chicken farming journey. Buksan natin. Okay, nakikita nyo guys. Pinapakita ko lang guys kung gano'n na sila kalaki ngayon. So guys, may nabasa kasi ako sa comment dito sa ating mga group na kaya nga ba daw mag 2 kg ang isang manok, lalo na to, mga manok na to, sa loob ng 28 days. So parang may nakita akong comment doon. So itatry natin guys. Pero guys, ito, wala pa to siya sa 28 days. Nasa ano pa to siya, 3 linggo. So 21 days. 21 days pa lang to guys. So itatry natin kung ilang kilo na ba siya or nasa isang kilo na ba. At ito guys, i-open natin muna tong timbangan. Hindi yan sponsored guys ha. Sadyang ganyan lang yung brand niya. Ayan, 00. So magtra-try tayo ng isa guys. Itatry natin yung, unahin muna natin yung malaki. So halos same lang naman sila lahat ng laki. So try lang natin tong, ito, pinakamalapit ko. Try muna natin to. Mahirap nga lang kunin guys kung one hand. Ayan. Kung ilan ang aabutin. O sige, stand up ka. Hey guys, nasa 1.1 something na siya in 21 days. So balik ka muna dito. Guys, so malamang yung iba dyan, kasi parang halos same lang naman sila. So baka 1 point something na rin. So maghanap tayo ng pinakamaliit sa kanila. So parang ito. Ito guys, malapit lang. Ito ang pinakamaliit. Oh, maliit nga to guys. Oh. So dali na, chick chick. Ito try natin siya guys. Magaan nga siya guys. Ito yung pinakamaliit. Ayan, kitang kita. Nasa kalahating kilo lang siya guys. Ayan, siya yung pinakamaliit sa grupo nila. Kaya ayun. So the rest guys is parang 1 point something na sila lahat. Kaya kayang mag ano guys, kaya kaya tong mag 2 kilogram pagdating ng 28 days. So tingnan natin. Kasi 3 weeks old na sila guys. Nasa 21 days na sila. So yun lang guys. Pag ano, comment na lang kayo dyan kung ganun din ba yung sa inyo or hindi. Kung parehas lang ba tayo or kung mas malalaki. So yun lang. Yun lang ang topic natin guys for today's video. Alright. Happy farming!